Ayan. Anyway, makakausap na po natin ang dating presidente po ng Integrated Bar of the Philippines at isang constitutional law expert. Suki na natin to sa Super Radyo DZBB. Wala pong iba kundi si Attorney Domingo Cayosa. Magandang umaga po, Attorney, and welcome po muli sa Super Radyo DZBB.
Good morning. Magandang umaga po sa ating mga kababayan.
Opo, yun nga po, Attorney Cayosa, no, nabanggit ko na rin po sa inyo yung ating pag-uusapan ngayong umaga na ito. Meron pong isang petisyon na inihain sa Korte Suprema. Ang naghain po isang teacher, si John Barry Tayam, na kumukwestiyon sa legalidad nito pong Independent Commission for Infrastructure o ICI. Kayo po bilang isang constitutional law expert, dati presidente po ng IBP, meron ho ba kayo nakikita ang posibleng implikasyon nito or epekto sa isinasagawang investigasyon ngayon po ng ICI?
Well, hanggat hindi sinasabi ng Supreme Court na walang kapangyarihan ng presidente o kaya illegal or invalid yung kanyang paggawa ng independent commission na yan, ay patuloy ang kanilang trabaho sapagkat yung kapangyarihan ng isang presidente na mag-issue ng executive order to create task force or agencies of government para tulungan siya ipatupad ang batas ay malinaw ho naman yan sa administrative code at saka dun sa ating konstitusyon.
Mhm. Mhm. Opo.
So, matetesting ngayon, baka lang meron silang nasilip na provision nung executive order na yon na siguro sa tingin nila will make it unlawful or unconstitutional.
Mhm. Opo. Pero kung kayo po ang tatanungin, Attorney Cayosa, sang-ayon ho ba kayo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may sapat naman na legal grounds para sa constitutionality nitong ICI?
Sa tingin ko meron naman, sapagkat yung kaya nabanggit ko, meron siyang basehan sa administrative code, isang batas yan, at saka sa konstitusyon.
Mhm.
Siguro ang nakikita nitong petitioner, nung panahon ho kasi ni President Aquino, di ba gumawa siya ng Truth Commission para din imbestigahan ang mga katiwalian nung nakaraang administrasyon, nung kay President GMA.
Opo. Mhm.
Question din yan sa Supreme Court, kaya lang naging invalid yan at hindi natuloy kasi nga nakita ng Supreme Court na yung executive order sa Truth Commission ni PNoy eh nakasentro lamang dun sa nakaraang administrasyon.
Mhm.
Eh, ang sinabi ng Supreme Court, parang unequal protection of the law yan, para bang may pinapatamaan lang ito.
Oh, mhm.
So, yun ang naging rason kasi dapat ho yan yung batas applies to everyone. So, ang naging rason ng Supreme Court, eh bakit yung mga nakaraang mga administrasyon kung may katiwalian din?
Mm.
So, tingin ko, Yung paggawa ng Pangulong BBM dito sa ICI, alam na nila yung jurisprudence na yan.
Mhm.
Kaya nga ang ginawa nila, eh, infrastructure projects, na no administration in particular.
Mhm. Mhm.
Panahon niya, panahon ni Duterte, panahon ni PNoy, wala ho siyang limit.
Opo.
So sa tingin ko, yung constitutional infirmity nung Truth Commission ni President PNoy na naging rason para invalidate yan, eh hindi mangyayari, hindi applicable dito sa ICI.
Opo. Alam naman po natin na ito pong ICI, Attorney Cayosa, ay natatag sa pamamagitan nga po ng Executive Order or EO. Pero kung kayo po ang tatanungin sa inyo pong personal na pananaw, mas mainam pa rin ho ba na gawing batas talaga itong Independent Commission?
Well, mas magandang maging batas yan kasi nga dahil EO lang yan, hindi pwede at wala sa poder ng presidente, administrative order, na bigyan ng contempt powers, yung tinatawag na substantive powers of government.
Mhm.
Kongreso lang ang pwede makakapagbigay dyan. Wala ko din silang compulsion powers.
Mm.
Ibig sabihin, hindi nila pwedeng pwersahin yung mga pupunta na mga witnesses o resource person at kung hindi susunod mga yan, wala silang contempt power. So puro ho, fact-finding sila at saka recommendatory lang. So masyadong mababaw.
Opo.
Kaya sa tingin ko, mas maganda kung may special law. Pero sa ngayon, eh, hamak ho na mas makapangyarihan at merong poder at may tauhan yung ombudsman.
Mhm. Mhm.
Trabaho ng ombudsman yan eh. So, kesa magdoble-doble ho, darami lang yung bureaucratic layers, suportahan na lang yung ombudsman, bantayan yan, maging transparent.
Mhm. Mhm.
Kasi ho, ang poder ng ombudsman, hindi lang sa batas, eh. Nasa konstitusyon din, ang linaw-linaw doon, hindi pwedeng limitahan ng Kongreso.
Mhm.
Pag gumawa ng batas yung Kongreso at linimitahan nila ang ngipin o kaya ang kapangyarihan ng ICI, eh di wala ding mangyayari.
Opo.
Parang added bureaucracy lang.
Mm. Opo. So, masasabi po, Attorney Cayosa, na redundant na rin po itong ICI dahil gaya nga po nung nabanggit nyo, may ombudsman naman. Bukod doon, meron din pong Department of Justice.
Tama ho. At saka yung ombudsman, nasa Constitution, he can call on any government instrumentality.
Mhm.
Law enforcement, investigatory, COA, lahat ho yan nandun. At walang limit yan. Ang konstitusyon lang ang lilimit. Hindi pwedeng barahin ng Kongreso. Ito ho kasing ICI, kung sakaling gagawa sila ng batas, pwede nilang ilimit yung kanyang kapangyarihan o scope. Eh di ba, marami sa mga principal suspects dito, mga mastermind, nasa Kongreso eh.
Mhm.
<laughs> So, maasahan natin, talagang baka i-dribble lang yan.
Opo. Yes po.
So, imbes na umasa tayo, Ito na lang, mas independent ho yung ombudsman kasi yung ombudsman may term na 7 years. Hindi mo yan pwedeng matanggal except by impeachment.
Mhm. Mhm.
Meron siyang deputies, meron siyang proactive powers to prevent corruption. So, mas maganda ho sa tingin ko na mag-focus na lang doon.
Opo. Opo. So masasabi ho ba, kasi may mga nananawagan din po kasi Attorney Cayosa na mas mainam pong lusawin na lang itong ICI at yun nga po yung ombudsman na lang po talaga yung tumutok dito sa issue ng flood control anomaly at iba pang mga infrastructure projects.
Well, ganun din ho ang paningin ko noon pa. At meron ho namang practical at legal na rason. Noon naintindihan natin, kailangan gumawa ito. Kasi nga, eh, yung dating ombudsman, walang masyadong accomplishment at hindi talaga niya ginampanan ang tungkulin niya.
Mhm.
Naging balakid pa nga siya sa transparency. So, ngayon na may bago, at so far nakikita naman na mukhang nagpupursige siya, eh di yun ang ating bantayan.
Mhm. Mhm.
We should demand na gawin niya ang kanyang trabaho, hindi kagaya nung pinalitan niya na talagang very obvious na he miserably failed to represent the interests of the Filipino nation.
Mhm. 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 Opo. Halimbawa lang po, syempre ayoko rin naman pong i-preempt yung magiging decision ng Korte Suprema. Pero halimbawa po na na-declare nga po na unconstitutional ito pong ICI, kumbaga pumabor doon sa petisyon na naghain, na inihain ng isang teacher, mababaliwala po bale yung pong mga ginawa ng ICI, tama po ba?
Well, hindi naman. Kung tapos na. So, meron kasi tayong doctrine of operative fact, di ba? Operative act. So, tapos na yon. So, presumed valid naman. So, unless it violates constitutional rights, eh di pwede.
Mhm. Mhm.
Pero alam ho ninyo, kung yan petition na yan, eh, magdasal tayo na matapos. Pero ang track record ng Supreme Court at ating mga hukuman sa bansang ito, super bagal eh.
Opo.
Baka <laughs> ho, tapos na yung trabaho niyan, hindi, walang ni, tingnan nyo, di ba?
<laughs> Opo.
Yung, halimbawa, yung kaso dyan sa MR na lang yun, motion for reconsideration dun sa pagbasura sa impeachment.
Mhm.
Hanggang ngayon, hindi nila nagagawan. Ang dami hong naka-dribble dyan sa Supreme Court.
Yes po. Mm.
Pangalawa, unfortunately, pati ho yung Supreme Court natin na politicize na kasi sinakikialam ang mga politiko sa appointment eh, di ba?
Mhm.
At yung mga nakaraang mga taon, nakita na rin natin na marami na ring natanggal na justices ng Supreme Court, Court of Appeals, dahil sa, at saka mga huwes, dahil sa katiwalian.
Opo.
So, hindi rin tayo makakaasa na bibilisan nila ito.
Mhm.
So, baka lang ho ang mangyayari niyan, kung mga tapos na yung kontrobersiya, saka lang sila makakapag-desisyon.
<laughs>
So, Huwag na tayong umasa sa ganon. Mas maganda siguro, nandyan na ang ombudsman, malinaw ang kanyang kapangyarihan, bantayan natin, we demand of him na gawin ang trabaho, hindi gaya ng nakaraan.
Opo. Mm. Mhm.
Mas malakas ang ating pag-asa pa dyan kung mabantayan natin sila.
Opo. Nabanggit niyo po kanina super bagal. Gusto ko po din gamitin yung super bagal kasi nako-compare po ngayon, Attorney Cayosa, kasi kung maalala niyo po yung sa PDAF scam, di ba? Ang tagal din na pinag-usapan yun, tinalakay, nilitis yung mga akusado, pero eventually na absuelto, di ba? Yung ilan sa kanila na absuelto, malalaking mga tao din po. Ngayon, ang fear nung ating mga kababayan, baka naman dito sa flood control anomaly, ganun din katagal yung mangyayari, mabagal din yung pag-aksyon halimbawa ng ombudsman o kaya ng Sandiganbayan. Ano po inyong pananaw dito?
Magandang obserbasyon po yan at naiintindihan ko yung pangamba ng taong bayan. Kasi nga ho, ang sigaw natin, ipakulong, kasuhan, maaring bibilisan ng ombudsman, kakasuhan sila. Ang problema ho, once na nakasuhan mga yan, hindi na kontrolado ng ombudsman ang pag-usad ng kaso.
Mhm. Mhm.
Sandiganbayan na yan.
Opo.
For lower ranking officials, RTC.
Mhm.
Na-appeal yan sa Court of Appeals, Supreme Court. At kung titignan ho natin ang track record ng ating Supreme Court, Court of Appeals, at lahat na ng mga hukom, super bagal nga ho. At malinaw din ho na if there is delay, it breeds corruption.
Mhm. Mhm.
Ibig sabihin, merong pagkakataon na masuhulan, maambunan, matakot, o kaya maimpluwensyahan ng mga politiko. Yun ho eh.
Opo.
O kaya malimutan na yung ebidensya, magkawalaan ng witness.
Mhm. Mhm.
Pagkatapos, after so many years, magmo-motion to dismiss na yung akusado kasi sasabihin nila, invoke yung right to speedy disposition of criminal cases.
Yes.
At many cases, ginagamit ho yan sa Sandiganbayan, sa Court of Supreme Court, at pinagbibigyan sila.
Mhm. Mm.
Kaya nga ho, yung pagdidribble na inaamin naman ng ombudsman noon at saka yung mga korte, totoo ho yan. That's another form of corruption.
Mm.
So, dapat talaga, i-demand natin sa kanila na maging transparent din ang Supreme Court, Court of Appeals, Sandiganbayan, at may deadline dapat.
Mm. Opo.
May deadline sa konstitusyon, pero hindi ho sinusunod yung deadline eh.
Dapat. Mm.
So, yun sana ang mas maganda, yung mag-issue ang Supreme Court ng bagong rules for corruption cases, summary cases every day, may deadline.
Mhm.
Sa ibang bansa ho, 3 months, 1 year, tapos lahat.
Mhm. Sa atin, years po.
Dito ho sa atin, eh, 10, 20 years, hindi pa tapos.
<laughs>
At kahit tapos, hindi na ipapatupad.
Mhm.
So, mababa ho yung credibility ng judiciary.
Opo. Yun nga po yung masaklap dyan.
Yun din ang kinakailangang bantayan natin because unfortunately, there's also corruption or undue influence sa ating judicial system.
Mhm. Opo. Attorney Cayosa, sa palagay niyo ba makakatulong din po yung desisyon ng Korte Suprema na mag-appoint ng tinatawag na special tribunals para po sa mga flood control cases?
Sa tingin ko ho, hindi ho. Kasi ang mangyayari ho dyan, kung special tribunal, sa dami-dami ho ng mga katiwalian sa infrastructure, at inaamin na yan ng lahat, pati ng all over the country, hindi kaya yan ng iisa, dalawa o tatlong korte lang.
Mhm.
So mas lalo magbabottleneck.
Mhm. Opo.
Pangalawa, kung yung mga special courts na nakokonti lang, eh nabili na o kaya na-influensyan o natakot, eh di walang mangyayari. Di ba?
Mhm.
Kasi lahat dadaan doon. So sa tingin ko, ang mas maganda, mag-issue na lang sila ng rules applicable to all courts na may deadline.
Mhm. Mhm.
Di ba? Summary cases, yung mga level of evidence, eh, mas maluwag.
Mhm.
Kasi ho, kung minsan, kahit malinaw na may ninakaw, eh walang napapatunay nagnakaw, dilugi tayong lahat.
Mhm.
Pangalawa, yung ho, Supreme Court mismo, nagdadagdag ng mga safeguards para hindi ma-convict yung mga pinaghihinalaan.
Opo.
Napaka-stricto. So, yun ho dapat ayusin na. Mas maganda ho na special rules na summary proceedings, abbreviated, at luwagan yung ano ng ebidensya at wag na magdagdag ng mga iba pang mga requirements na wala naman sa batas.
Mhm. Mhm.
Pag yan ginawa nila, eh talagang mas mabilis because all courts in this country will be empowered.
Mhm. Opo.
Hindi ho maganda. Mas maganda ho yan. Yan ang testing sa Supreme. Pati sila, dapat bigyan nila ang sarili nila ng deadline.
Mhm.
Kasi ang record din ho nila, kahit mabilis sa trial court, pagdating sa kanila, nadidribble, nabibinbin doon eh.
Mhm, mhm. Pero in fairness po kay ano naman, kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, recently meron siyang announcement na by November 25 makakapaghain sila ng mga cases sa Sandiganbayan. Ang problema po sa Sandiganbayan, kung baka doon matenga, doon magtagal. Kung kayo po yung magpapayo sa Ombudsman sa Sandiganbayan para po mas mapabilis yung usad nitong flood control anomaly, pero dapat ma-make sure din naman na airtight, di ba, yung mga cases. Ano po yung dapat gawin?
Una, maganda na may self-imposed deadline siya. Yun dapat ang kwan para masukat natin siya at masingil na. Ganun din dapat ang lahat ng hukom hanggang Supreme Court. Self-imposed deadline. Pangalawa, ang maaaring ipayo natin, ang katotohanan ho kasi once na nag-file na sa judiciary, hindi na niya kontrolado eh. So tama ang sabi niyo, matetenga dun at sa mga nakaraang taon, natenga talaga.
Mhm. Apo.
Pangatlo, ang maganda ho siguro, wag nang umasa sa judiciary.
Mhm.
Mag-recommend na siya ng pagtanggal administratively sa lahat ng mga district engineer, mga members ng BAC, mga nasa COA. Kasi ho yung administrative dismissal, nasa poder ng executive yan eh.
Mhm. Opo.
Hindi kinakailangan ang mga korte. Yan, para ho ma-feel nila na seryoso. At pag yan natanggal at naipit, hindi na kailangan dadaan sa korte yan, administrative removal lang.
Mhm. Mhm.
Malamang marami dyan kakanta at ituturo talaga yung mga mas matataas na may pasimuno sa kalokohan.
Opo. Pero so far po, ano pong palagay niyo sa mga ginagawa or efforts ni Ombudsman Remulla?
Well, siguro bias ako kasi kilala ko siya, kaibigan ko siya.
Opo.
Pero track record naman niya so far, maganda naman, di ba?
Mm, mm.
Una, binawi na yung maling-maling patakaran ni Ombudsman Martires na nakatago yung SALN. So, binawi niya yan.
Opo, mm.
So, ang gandang resulta, nagbigay niyang self-imposed deadline. Pine-question niya yung mga merits ng mga kahina-hinalang mga reversal at nagkikipag-coordinate na siya sa Supreme Court, Sandiganbayan.
Mhm.
So, at willing siyang i-publicize lahat. Yun ang importante.
Mhm.
Kung yung isang kawani opisyal ng gobyerno is for transparency, magandang senyales yung ganun. Sana magtagumpay siya. Ipagdasal natin, bantayan natin siya.
Mhm. Opo. Nabanggit niyo po i-publicize. Kamakailan din po may announcement si Ombudsman Remulla na planong i-live stream at least yung po mga hearings ng Ombudsman. Meron na ho bang nangyaring ganito noon?
Well, nung kapanahunan pa, hindi pa ako law student, meron hong ganyan. Pero ang nangyari ho kasi, unti-unti ginagawang sikreto lahat. Pag nasisikreto yan, walang pagkakataon ang mamamayan na i-check.
Mhm.
Kaya nga ho, naging sindikato na, di ba?
Mhm.
Yung COA kasama sa sindikato, yung Kongreso, yung executive, yung mga korte. Kasi nga lahat hindi natin alam.
Opo.
Malinaw naman in any study all over the world, pag there is transparency, eh, people behave better. At mas nababantayan natin.
Mhm. Opo.
So, tama kung kanyan, meron naman siyang poder sa konstitusyon at saka sa ombudsman law na i-publicize yung kanyang mga ginagawa eh.
Mhm. Ayun.
Yung mga nakaraan lang ho yung nagtago eh. Kasi nga, kung wala kang kinakatakutan, wala kang anomalya, eh di ba okay lang na i-publicize mo lahat yan para mahikayat mo pa ang taong bayan na tumulong sa'yo.
Opo.
Baka meron silang alam.
Mhm.
Pero kung merong alanganin sa ginagawa mo, eh isesekreto mo talaga yan, di ba?
Opo. Mm.
So, hopefully, ganun nga ang pangyayari.
Ako, and mm.
At so far naman, eh, yung mga galaw niya, parang steps in the right direction.
Opo. And last na lang na question po, nabanggit niyo po kanina yung usapin ng SALN. Ayun nga po, binawi ng Ombudsman yung restriction sa pagsasapubliko po ng mga statements of assets, liabilities, and net worth o SALN ng mga opisyal ng gobyerno. Sa palagay niyo ho ba, importante rin talaga na makiisa yung mga opisyal ngayon? Halos lahat ng mga senador naglabas ng kanilang SALN. Sa House of Representatives, hindi pa lahat. <laughs> Tsaka doon po sa mga taga-executives. Kayo po, ano pong dapat gawin dito?
Well, ilinaw ho natin, no? Ang kontrolado lang ng ombudsman, yung nasa executive branch, yung mga ahensya ng gobyerno na nagsasubmit sa kanya.
Opo.
Yung ho kasi Supreme Court at Judiciary, hindi nagsasubmit sa kanya, sa Clerk of Court ng Supreme Court. At yung Supreme Court mismo, sinabayan din ho yung dating Ombudsman Martinez. Nag-issue din yan ng resolusyon na itago o kaya ilimita yung access sa kanilang SALN. Kaya ho, dumami din ang mga kurakot na huwes eh. Pagdating ho naman sa senador at kongreso, meron din ho silang sariling resolusyon na hinigpitan din ang access sa kanilang SALN. So, sana ho naman, eh, mahiya sila at tumulad dun sa ginagawa ng executive branch, ng ombudsman. Kasi nga, sa batas naman, yung SALN, kahit kanino nanggaling, dapat public record yan.
Opo.
Wala ho namang limitasyon yan sa batas at saka konstitusyon eh. Sila lang ang gumagawa ng mga rules, kunwari, para limited ang access.
Ayun.
So, sana they will follow suit because they have their own rules.
Opo, ayan. And with that po, Attorney Cayosa, maraming maraming salamat sa inyo po laging panahon sa amin dito sa Super Radyo DZBB. Lagi po kayo mag-iingat.
Maraming salamat. Magandang umaga ho sa lahat.
At yan po si Attorney Domingo Cayosa, isang constitutional law expert at dating presidente po ng Integrated Bar of the Philippines.